Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Bibigyan ko kayo ng mga tip kung ano yung mga pagkain na dapat ninyong iwasan kung kayo ay mayroong anxiety and depression. So, unang-una guys ay ang alcohol. Bawal na bawal po. Umaatake lalo ang anxiety, ang depression pag merong alcohol. Yung iba guys sabi, yung alcohol magpapakalma. Pag nakainom ka, marerelax ka. No. Ang impact ng mga merong mga anxiety and depression, yung impact niya guys kinabukasan. Pag may hangover ka, medyo hindi naka-kondisyon yung katawan mo the next day, yun aatake yung anxiety and depression. Yun natitrigger siya. So, iwasan po ang uminom kung meron kayong anxiety. Hindi po siya nagpapakalma. No, hindi. Kasi hindi nare-regulate yung dugo natin pag meron tayong alcohol. Next is yung coffee. Caffeine, I should say. May mga pagkain din na may mga caffeine. Pero yung coffee, guys, mataas ang, especially yung mga instant coffee. Coffee, guys, iwasan, lalo na in the morning. Kasi ako, guys, palakape talaga ako. Actually, kahit hanggang ngayon, hindi ko siya ma-perfect na talagang as in wala. Minsan, guys, nakakakape ako, nagkakape pa rin ako. Pero ang lakas po ng impact sa akin ng caffeine. Kaya pag nagkakaroon po kayo ng matinding anxiety talaga, iwasan nyo talaga yung coffee kasi caffeine, matitrigger siya lalo yung nervyos mo, yung takot mo kapag ka nagko-coffee ka. Lalo na pag sobrang kape, matindi po yung impact ng anxiety. And lalo na sa may mga panic attack. And then next one is yung mga processed food, kagaya ng mga hot dogs, mga langgonisa, yung mga frozen food na ginagamit na binibili natin na masarap, yung mga dumplings, mga gano'n na frozen food na ready to cook. Iwasan po natin yung mga processed food na gano'n. Mas okay po sa atin yung mga fresh na meat, fresh vegetables, fresh fish. Ang mga processed food po, mga burger, mga french fries na kinakain din natin sa labas, iwasan po natin kumain ng ganon kasi natitrigger po doon yung anxiety and depression kung kayo po ay nakakaranas ng anxiety symptoms and depression. And then next is sugar. Too much sugar po, yung sugar po kasi tataas din yung sugar, blood sugar natin, which is nakakaapekto siya pagka nakakaranas ka ng mga simptomas ng anxiety and depression. Pag yung panic attack guys, pag tumataas din yung blood sugar mo, then aatake din yung panic attack. Kasi napagdaanan ko yan guys one time. Medyo dati kasi medyo Napapakain ako ng mga chocolates, ganon. So, natitrigger siya. Nagkakaroon ako ng more on panic attacks. So, iwasan po natin yung mga sugar. Next is yung energy drink. Ito guys, kasi minsan ako, nagsusumba ako and then afterwards, umiinom ako ng energy drinks. So, maganda siya pag kasi may energize ka. Pero at the same time, sa mga may anxiety kasi, ang taas din ng atake nun kasi yung nagpapalpitate, malakas yung palpitation ko pag nag-energy drink ako. So, natitrigger yung physical symptoms ng anxiety, especially yung heart palpitation at saka nervyos ko umaatake. Next is yung mga fry food. Fry food, guys, iwasan talaga natin yung mga egg, kung ano-ano pa. Kung gusto nyo po na ng egg, then it's boiled egg, it's better. And the next is yung mga processed meat. The same thing yung mga processed meat, processed food, yan po, iwasan natin yon. And the next is yung may mga gluten. Yung mga bread, mga gluten po. Tingnan natin yung mga binibili natin sa mga supermarket. Kung mataas yung gluten niya, iwasan natin yung mataas ang gluten. And the next one is yung white bread. Kung ako po kasi medyo umiwas talaga ako sa white bread kasi unang-una, nagche-check din ako ng blood sugar. So, <coughs> pag ma-white bread, pag mapalakain ka ng ganun, kasi nagwa-white rice ka na. So, pag nagwa-white bread ka pa, mataas din yung sugar noon. So, iwasan po natin yon. And then, dairy product. Yung mga milk, mga butter. Yan guys, iwasan natin yan. Yung butter guys, iniwasan ko talaga. Kasi ako mismo noon, nakaramdam ako dati na natitrigger yung anxiety ko pag nasosobran ako ng butter. And then next one is yung mga unhealthy fats. Ibig sabihin guys, kasi may mga healthy fats din. Yung mga unhealthy fats na kinakain natin, lalo na sa labas, yung mga taong palakain sa labas, iwasan po natin. Mas better po na magluto na lang tayo ng sarili nating pagkain. Ako guys, talagang nagkaroon ako ng discipline sa pagkain din. Hindi po ako perfect ha, pero as much as possible, chine-check ko din kasi yung trigger sa akin dati ng panic attack, mga yan, yung atake dati madalas, madalas kong nararamdaman yan. Kaya nung nagkaroon ako ng discipline, na nakaka-recover ako ng pakunti-kunti dati, long time ago, nakaka-recover ako ng pakunti-kunti. Kaya dati hindi ako naniniwala, hindi ko ano. Kasi one way of to help yourself is to have, check your food diet. Kasi hindi lang din yung ano natin, yung naiisip natin, kundi yung kinakain natin. Kasi may atake yan, may impact yan sa katawan natin. So, kung ano yung kinain mo, yun yung Yun yung magre-response yung katawan mo. Kaya, be careful po sa mga kinakain din natin pag meron tayong mga anxiety and depression. And make it sure na eat healthy food, guys. Ako kasi palagulay ako, kaya more on gulay, isda ang kinakain ko. So, it's just a quick video, guys. Yun yung mga ilan sa mga pagkain na iwasan ninyo kung kayo ay may anxiety. Alright, guys, and I hope to see you again sa next video ko. Bye!